Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ikalabing apat ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang mapayapa at marikit na enerhiya ang bumabalot sa iyo, na tila isang banayad na pagyakap mula sa kalangitan. Ang buwan ay nagliliwanag ng may malambot na sinag, inilalatag ang kanyang ningning sa iyong landas. Bilang isang Libra, likas kang may pagkiling sa kagandahan, hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi pati na rin sa mas malalim na aspeto ng buhay. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin at pagyamanin pa ang iyong pagpapahalaga sa kagandahan sa lahat ng anyo nito. Pansinin ang banayad na paggalaw ng hangin, ang pagsasayaw ng mga dahon, at ang tahimik na kasiyahan sa simpleng pagninilay. Ang mundo ay puno ng inspirasyon, at nasa iyo ang kakayahang makita ito kahit sa maliliit na detalye. Hindi mo kailangang maghanap ng engrandeng tagpo upang maramdaman ang mahika ng buhay. Sa isang sandaling katahimikan, sa init ng araw na sumasayaw sa iyong balat, o sa himig ng isang paboritong awitin, makakahanap ka ng malalim na kasiyahan at pagpapalaya ng iyong isipan. Ang pagbabago ay isang mahalagang bahagi ng buhay, at ngayong araw, hinikayat kang yakapin ito ng may bukas na puso. Minsan, maaaring nag-aalinlangan kang tumanggap ng mga bagong karanasan dahil sa pangambang mawala ang balanse na iyong pinanghahawakan. Subalit, hindi lahat ng pagbabago ay nagdadala ng kaguluhan, ang ilan sa mga ito ay maaaring maging daan upang mas mapalawak mo ang iyong pananaw, mas mapalalim ang iyong damdamin, at mas mapatibay ang iyong sarili. Ang pagsabay sa agos ng buhay ay hindi nangangahulugang isinusuko mo ang iyong kontrol, kundi isang paraan ng pagtanggap na may mga bagay na likas na nagbabago at dapat lamang na yakapin ang mga ito. Hayaan mong ang mga pagbabagong nagaganap sa iyong paligid ay maging inspirasyon upang lumikha, upang magpahayag ng iyong tunay na damdamin, at upang bumuo ng mga ideyang tunay na sumasalamin sa iyong pagkatao. Hindi mo kailangang matakot sa hindi mo pa lubusang nauunawaan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay patungo sa isang bagong bahagi ng iyong paglalakbay.
Ngayong araw, hinikayat kang lumingon sa iyong kalooban at pag-isipan kung paano mo hinaharap ang mga emosyon na bumabalot sa iyo. Mayroon bang mga lungkot o pangamba na hindi mo pa ganap na nauunawaan? Ang bawat damdamin ay may dahilan, at mahalaga ang bigyan ng espasyo ang iyong sarili upang tunay itong maramdaman at maproseso. Ang kakayahan mong maunawaan ang iyong sariling emosyon ay magbibigay daan sa mas maayos na pakikitungo sa iba, lalo na sa iyong malalapit na relasyon. Ang pagkilala sa sarili ay isang proseso na nangangailangan ng pasensya. Hindi mo kailangang madaliin ang iyong pag-unlad. Minsan, ang pag-upo sa katahimikan at hayaan ang iyong damdamin na dumaloy ay sapat na upang magbigay ng linaw sa iyong isipan. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa loob mo lamang, hinihintay ka lamang nitong maging handa upang pakinggan sila ng buo at bukas ang puso. Ang impluwensya ng buwan ay nagtutulak sa iyo na pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na bagay na madalas mong hindi napapansin. Sa iyong paglalakad, sa iyong pagsasalita, at sa iyong pakikisalamuha, subukang pagtuunan ng pansin ang mga detalyeng dati mong hindi binibigyang halaga. Maaaring sa simpleng ngiti ng isang estranghero, sa mainit na pagyakap ng isang kaibigan, o sa makalumang alindog ng isang paborito mong awitin, may matatagpuan kang inspirasyon. Ang kagandahan ay hindi lamang nakikita sa malalaking bagay kundi pati na rin sa maliliit na sandali ng pagninilay at pagpapahalaga. Ang mundo ay puno ng mga lihim na biyaya na naghihintay lamang na matuklasan mo. Ang pagiging bukas sa ganitong mga simpleng kasiyahan ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon hindi lamang sa ibang tao kundi sa sarili mo rin. Habang dumadaan ang araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili na muling balikan ang mga ideya na matagal mo nang iniisip. Mayroon ka bang adhikain o proyekto na hindi mo pa nasisimulan? Mayroon ka bang pangarap na matagal mo nang gustong matupad ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Ang sandaling ito ay isang pagkakataon upang muling pag-isipan ang iyong mga plano at unti-unting isakatuparan ang mga ito. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso, subalit ang paggawa ng maliliit na hakbang patungo sa iyong pangarap ay makakatulong sa iyo upang mas maramdaman mong ikaw ay patuloy na umuunlad. Walang pangarap na masyadong malayo o imposible basta't ikaw ay patuloy na gumagawa ng hakbang, gaano man ito kaliit. Minsan, ang unang hakbang lamang ang mahirap, ngunit kapag nasimulan mo na, mas madaling sundan ang iyong landas patungo sa katuparan ng iyong mga nais. Sa iyong pakikisalamuha ngayong araw, bigyang halaga ang kahalagahan ng pakikipagtulungan at pagbabahagi ng ideya.
Minsan, mas nagiging malinaw ang ating mga layunin kapag ating ibinabahagi ang ating pananaw sa iba. Sa pamamagitan ng pakikinig sa iba, maaari kang makahanap ng bagong inspirasyon o mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ang tunay na koneksyon sa ibang tao ay hindi lamang batay sa mababaw na pakikipag-usap, kundi sa malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa kanilang pananaw at damdamin. Ang pakikinig ng may tunay na interes ay isang regalong hindi mo namamalayan na nagbibigay rin sa iyo ng mas malinaw na pangunawa sa iyong sariling pananaw. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay rosas at asul. Ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang asul ay nagdadala ng kapayapaan at kalinawan ng isipan. Subukang isama ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong kapaligiran upang mas lalo mong madama ang positibong enerhiya na hatid nito. Ang maliliit na bagay tulad ng kulay ay may malalim na epekto sa ating damdamin at kaisipan. Ang pagsusuot ng kulay na sumasalamin sa iyong nais na enerhiya ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing-walo. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at pagsisimula ng bagong bagay, ang pito ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan, at ang labing-walo ay nagpapahiwatig ng panibagong yugto sa iyong buhay. Ang numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong araw, isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras sa sining at malikhaing gawain. Maaari kang magsulat, gumuhit, o kahit makinig sa musika na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Sa pamamagitan ng malikhaing pagpapahayag, mas lalo mong mararamdaman ang kalayaan at kasiyahan sa loob mo. Ang malikhaing enerhiya na iyong pinapairal ay isang anyo ng pagpapagaling at pagpapalakas ng iyong sariling espiritu. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng nangyari. May natutunan ka bang bago tungkol sa iyong sarili? May mga bagay bang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Yakapin mo ang mga sagot na ito at gamitin bilang gabay sa susunod na mga araw. Ang buhay ay puno ng sorpresa at pagkakataon, ang kailangan mo lang gawin ay maging bukas sa mga biyayang maaaring dumating. Magtiwala ka na anuman ang hatid ng hinaharap, kaya mong harapin ito ng may tapang, talino, at pag-ibig.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.